Ayan, kay, ano, kay tatay. Binisita uli natin. Ano tay, kumusta tay?
Ito, mabuti. Sa awa ng Diyos.
Ayun, yun ang magandang balita, mabuti.
Oo.
Hmm.
Kaparo na.
Kararating ko lang, galing akong Bicol.
Ha? Kumusta naman?
Ayos naman tay, kasi may mission din tayo dun sa Bicol ay.
Ha?
Hmm. Kayo, kumusta dito?
Ay, ito, buhay.
Hmm.
Talaga.
Ito yung tribal ng tatay. Nang, mukhang nangangalakal pa rin kayo ah.
Hindi na.
Ha?
Ilang araw na ako hindi nangangalakal.
Hindi na kayo nangangalakal.
Ako hindi ko na kaya eh.
Hindi na kaya. O, ganun lang.
Ba't hindi na ako?
Mm-mm.
Pag ako nakapag-birthday,
Hinahapo na.
unti-unti. Unti-unti taon.
Mm-mm.
Oh, wala ba bako?
Ayos lang tayo, wag na.
Bigla sa loob.
Okay lang. Mainit ay. Kumusta si kuya?
Ay, sabi na kayo, nakahiga.
Kaya nakapagpagupit na.
Ah?
Nagpagupit na.
Hindi pa.
Hindi pa nagpapagupit. Pero naligo na.
Hindi pa.
Ha?
Hindi siya naliligo.
May minsan lang naligo. Sabihin niyo maligo, di ka may mga sabon tayo dyan binili.
Oo.
Tsaka shampoo. Sabihin niyo maligo. Para ma uh, maaliwalas ang katawan. Sabi, sabihin niyo.
Ay, sinasabi ako, sabi ko, ikaw si maligo.
Mm.
Baka dumating yung kaibigan ko si Gustavo.
Mm.
Bakit ka kasi gayaan? Ay, pero ka nabibigyan ka lang. Kung ano, hindi ka nabibigyan pagkakaitsura mo.
Mm.
Sinasabi ko kayo. Ay pagka eh, ko eh, kita naman sa cellphone. Eh, pag nakita nung yung nagbibigay, eh,
Kaya nga, maligo. Sabi pati ni ate ano, yung nag-sponsor sa inyo, si Ate Karen, yung magkapatid.
oo. Kumusta naman yung magkapatid?
Mm. Eh, na, okay naman po siguro. Nag-chat ako, hindi pa lang na-reply.
Ah?
Papadalhan nga sana kayo ng nebulizer. Inintay-intay ko kung kailan ipapadala. Yung automatic na nebulizer, di kuryente ata.
Oo.
Eh, yun ata ipapadala sa inyo.
Ako'y,
Eh, ako'y nagdaan lang sa inyo at ako may pinuntahan.
kita ka.
Mm, natanaw ko nga kayo. Ito para makita rin ni ate, ano, yung nagbibigay sa inyo, para makita ulit yung sitwasyon nyo. Mm. Oh, kumain na kayo?
Nagugutom? Hindi pa nakakain.
Ha? Hindi pa kayo nakakain? Tanghali na?
Eh, magsasaing pa.
Ah, wala. Ba't?
Ah, ako ay nagtrabaho.
Ay, hindi pa kayo nagsasaing.
Hindi pa.
Ay, dapat nagsaing na. Anong oras na? Mag, alas dose trenta na.
Ano yung kain namin kanina? Ay, kasi na sa tanghali.
Mm. Ah, anong oras kayo kumain kanina?
Mga bandang alas diyes.
Alas diyes na.
Oo.
Mm.
<coughs> Ah. Ako'y lahat po totoy.
Naha po kayo. Lag, dapat lagi kayo dyan sa Malilom.
Huga. Huga.
Dapat dito kayo. Oh, ito pala si Kuya. Kuya, kumusta? Hmm. Ano, nakaligo ka na?
Oo.
Yan, maliligo ka. Gamitin mo yung sabon natin dyan. Tapos mag-ahit ka, oh. Laguna. <laughs> Hmm. Kumain na kayo. Oh, mukhang mataba na si Kuya ngayon, ha. Tumaba.
Wala bang ginagawa yan eh?
Ah, tumaba si Kuya. <laughs>
Trabaho ka?
Ha? Maligo ka, tapos palit, magpalit ka ng shirt.
Oo.
Mm-mm.
Ang yung pwede dyan para kumain ng bigas.
Para maging maaliwalas yung katawan mo. Mm. Si tatay, oh. Ano, anong ulam mo? Anong inulam mo?
Noodle.
Noodles. Ah. Ibig sabihin, marami pa kayo noodles. Meron pa. Bigas. Meron pa kaunting bigas.
Eh, nagbigay nga sa amin ako ng bigas.
Ah, may nagbigay sa inyo.
Dalawang kilo.
Mga dalawang kilo. Ah, hayaan nyo, pag na, pag nakita to ni ate, yung nung magkapatid, eh, baka mabigyan ulit kayo, ano?
Wala,
Ipapaabot natin sa inyo na kakaunti lang inyong bigas.
wala na.
Ah, wala na. Hmm, kasi isa, isang buwan ng mahigit na, no? Magdadalawang buwan na.
Oo.
Sim, hmm, isang buwan, mga isang buwan kalahati siguro.
Dalawang buwan.
Bago ako nakabalik ngayon uli.
Kaya meron pa mga dalawang kilo na ay.
Oo. Mga dalawang kilo na laang. Oh, hayaan nyo. Baka may magpaabot uli sa ate, si ate. Yung magkapatid. Eh, pakita ko sa kanila itong video na to.
Oo.
No? Hmm. Ayan po mga kababayan. Ito po si Tatay. Anong pangalan niyo, Tay?
Sige.
Tatay Fidel, yon. Tapos si Kuya, anong pangalan mo Kuya nga?
Ay,
Kuya Michael. Yon, Kuya Michael. Ayan. Si Kuya Michael po ang, ang kasama po ni Tatay dito sa bahay na ito. Oh. Siya po ay dating ano, O F, dating O F W ka, no?
Oo.
Sa barko. Oh, mangingisda.
Oo.
Oh, mangingisda. Dati siyang mangingisda. Pero hindi na uli nakabalik. No, ilang taon ka doon sa ano, sa sa Taiwan? Taiwan ba 'yon?
Lima lang?
Limang taon. Ba't ka hindi na bumalik?
Hindi.
Ayaw mo na.
Oo.
Hindi ka na nakabalik. Hmm. Mahirap ang buhay sa ano, sa ibang bansa.
Eh.
Hindi, hindi ka na nakapag-asawa. Gusto mo pa mag-asawa? Aha, hahanap tayo.
Ay, hindi. Pagka ano na.
<laughs> Kuya.
Yan po si, si Kuya. Ah, siya po yung kasakasama ni Tatay Fidel dito sa bahay. No?
Ah,
Ayan, silang dalawa. Hmm. Laki ng bahay ni Kuya eh.
ginagawa ko na lang kaliwa dyan, tawid doon.
Laki ng bahay mo.
Wala nga ng bahay, butas-butas na wala nga.
Hmm. Ah, butas-butas sa bubong.
<laughs>
Ang laki kasi ng bahay nyo.
Pag-ipit daw, wala.
Hmm. Tapos, wala nang space dito. Ano tayo?
Wala na.
Wala nang space. Wala na kayong daanan, no?
Hanggang dito na.
Kaya nga, ito, gipit na dito, oh.
Oo nga.
Sayang, oh.
Kinuha na lang ako, umibig sila ng doon.
Ha?
Hindi sila nagagawa, wala ako.
Hmm.
Ay, umibig sila sa kabarto.
Ay, ibig sabihin, umipod ang muhon nito?
Oo.
Hmm.
Umipod. Dapat ang baktak ng dito pa eh.
Saan?
Dito. Dito sa lugar na ito.
Hmm. Ay, wala naman ata ang muhon ay. Kaya hindi nakita ang muhon.
Ah, wala, wala.
Oh, wala palang muhon, kaya wala pala tandaan.
Kaya,
Hmm, hanggang doon. Nagipit kayo, wala nang daanan, gipit na.
ay, di, di, parang kami na daan.
Ha? Ha?
Diyan pa rin.
Diyan pa kayo nadaan, ang hirap nang dumaan dyan. Siksik na. Siksik na ano.
Hindi, pagkakit.
Di, nung umulan kuya, nat tumulo nung umulan.
Hindi.
Hindi natulo nung umulan.
Hindi.
Di ba kagab kailan ba umulan kagabi? Kagabi ah.
Oh.
Oh.
Wala nga kami.
Oh, hindi tumulo dyan.
Hindi.
Oh.
Wala, hindi natulo dito.
Hindi natulo eh ano? Butas bahay mo? <laughs> Hindi raw natulo. Tay. Tay. Sabi ni kuya, hindi raw natulo. Hmm. Ayan.
Ah, pagkaulan.
Hmm.
Pagkaulan, natulo.
Yon, pag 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 naulan natulo.
Sa ating bayan sana siya.
Ano?
Ay, sasabihin mo kay Kakare, ay pagkadalaga,
Hmm, si kuya oh.
ito.
Sabihin mo kay kuya, maligo para mag-iba ang ano, mabango na ay.
<laughs> Talaga.
<laughs>
Amoy kabayo na eh. Pusta na yan tayo na. Sinasabi ko si Malito at masama na amoy.
Mm.
Amoy kabayo ka na eh.
Sabihin niyo maligo eh, para mag-iba naman yung ano, may sabon diyan.
Pag may dadating yung mga bisita eh.
Mm.
Katulad, kay pati-gabi ka.
Yung hindi hindi ba na anuhan ng, ng kanyang kapatid ng para mapaligo?
Para yung ka. Ah, Hindi ko lang pag-usap na mga pamilya eh.
O nagagalit, nagagalit si kuya?
Mga tawag.
Mm. Dapat kay kuya nakakaligo para mag-aliwalas ang katawan niya.
Ay, ako na, wala eh. Pagka, pagka napag-usapan ko na ba,
Naligo. Ay, paki- pakiusapan niyo na maligo.
kaya hindi, ay, sa akin maganda yung ako, ako pa rin naglalaba.
Kayo pa rin naglalaban ng damit niya. Ay, bagay, bagay wala naman kayong labahin sa damit niya kasi hindi naliligo, di hindi nagpapalit.
Ay, oo, madami naman pagpagkat, wala hindi.
<laughs> Gawa hindi naliligo. <laughs> Mm.
Hindi ka ba naman tayo, oh. Hindi ka naman, nagpa nagsasakay.
Kaya nga. Wala tayong magawa eh. May, may sakit si kuya ay.
Ay.
Yan po yung sitwasyon ni tatay. Ano, ah, talagang kaawa rin yung sitwasyon ni tatay. Kasi yung anak niya ay may depression. No? May depression yung anak.
Ah, ikaw pala hindi pinagawa ng bahay si Ulo, ano?
Ha?
Nagpagawa ka pala ng bahay.
Eh, dismayado nga ako. Sablay, ang gawa.
Bakit?
Abay, ginawang ano eh, ginawang tawag dito, kala mo'y kamalig lang na yung kala mo'y barracks.
Oo, ay ano,
Ay, ang laki-laki ng materialis na binagsak ko doon.
ano?
Ah, doseng yero.
Ilan yun? Ha?
Dose na yero, anim na haligi.
Aba, puta na na kayo.
Ang lahat ng kahoy na ibinagsak ko doon ay four hundred fifty-eight burpet.
At baka wala na doon, baka tumitigil na.
Nando, nando, nando naman.
Ala doon.
Kaya lang, no itinayo, sablay, wala sa hulog, wala sa eskwela.
Ah,
Tapos kabaak lang ang nayari. Eh, ang sabi, yung binagsakan ko ng materyales, sabi, yung mga kamag-anak niya nang gagawa. Eh, hindi naman pala tinulungan.
oo.
Kaya ang plano ko doon, pagbalik ko, nakahanap uli ako ng tutulong, babaklasin ko, itatayo ko ng maayos.
Oo. Nakakawa rin ang buhay ng mga tao yun eh.
Kaya nga, oh, ay wala, hindi maayos ay. Kaya sabi ko, wag na munang galawin yung mga uh, nadya, wag niyo muna kayo magputol-putol dyan, sayang ang kahoy.
Ay, nga, sayang kahoy.
At babaklasin ko yan, tapos papatayo ko ng bago. Yun yung sabi ko sa kanila. Nang hinayang kasi ako, sayang.
Abay, nga tayo.
Sayang gastos. Uh, isipin nyo, twenty-eight mil mahigit ang binagsak kong materyales.
Aba, puta na ka tao. Ay,
Oh.
ano, sabi sa akin, yung nag, yung nagpatayo.
Oh. Mm.
Kaya sa akin sa Fidel, isi ulo eh, Na pagawa ni ng bahay. Babay na ito.
Mm.
Ay sino kaning lupa? Ay inihanap ko yung sana titirha. Magtatayo ng bahay. Ikakudrig pala yun. Yung mayaman sa Mabitac.
Mm.
Kudrig. Ay patay na naman yun.
Mm.
Pangalawa ko sa tiyo, wala.
Ay, doon sa ano, sa parang pinaka bangbang ng palayan, doon nakasaklang.
Oo.
Eh ang problema nga, hindi magandang pagkakagawa. Ah, kaya aayusin pa. Sabi ko, wag mo nang galawin, babalik ako sa katapusan para ayusin, ipabaklas ko yon.
Oo.
Maghanap ako ng sponsor para sa gagawa ng bahay.
Nakakawa naman sa'yo.
Mm, nakakaawa rin sila, kaya lang lalo akong naawa pagka ganun ang bahay. Pangit yung pagkakayari. Ginawang ano eh, ginawang dampa ng magugulay. Kala mo'y dampa lang ng magugulay.
Ah. <laughs>
Pa parang ano, walang pinagkaiba doon sa ginawa nilang bahay doon sa yung dati nilang tinitirhan.
Oo.
Nagkaiba lang ang iyero at saka dinding na eh, ano, uh, plywood.
Ay, ilang ko.
Trese.
Aba, wala kami pala. Bahay.
Tresing plywood tsaka dalawang pinulik na pansahig.
Sa maganda ng bahay niyo, ano?
Ay maganda ho talagang bahay. Anim ang haligi eh.
Oh.
Na binili ko. Sabi nyo, ang binili kong dos por dos. singkwentang dos por dos.
Ah.
Ang sukat ay dose.
Ah.
Ang haba.
Ay, busy ko ah.
Tapos, ang ang dos por kwatro ay disasais.
Aba.
Ang dos por tres ay catorce, ah, dose piraso.
Ah, nakapala dami na nabili.
Oh. Ang pakong binili ko, lahat-lahat ay pitong kilo.
Aba,
<laughs> Oh.
ang dami.
Sabi ko nga, sobra-sobra pa yon.
Ay, oh.
Ay wala, hindi naging mag maayos. Kaya sabi ko, dismayado ako. Siguro baklasin namin yon pag naka, pag nakahanap ako ng sponsor na para sa gagawa.
Ah.
Nakakaawa kasi. Ito sa inyo, ang laki nito eh. Kaya, dami yero nito tay, no?
Ah.
Ang daming yero.
Dahil zero, kaya nga lang, mauna na.
Mm-mm.
Kalawangin na yung bandar.
Ko, ko, sa yero pa lang at saka kahoy, kulang ang trenta mil.
O, meron din bandar ito. Ay. Naging
Laki ng bahay.
Ay, mura pa ka.
Laki ng bahay nyo.
Puro kaldero.
Laki ng bahay ay. Ano, bahay ni tatay oh, laki. Butas na po yung mga yero dyan ni tatay sa ano? Sa likod. Hmm. Ano mga kababayan, no? Tapos si si kuya po, ito po ay may depression. Si, ma, mga ilang ano na si kuya di naligo, mga ilang buwan na.
Ah, wala pa naman sa buwan.
Ah, wala pa isang buwan.
Wala.
Ibig sabihin nung nakaraan naligo, nung pagbalik ko.
Oo, naligo.
Dapat kahit linggo-linggo man lang makaligo si kuya, no?
Sabi ko maliligo at baka pabig na dadating yung kaibigan ko.
Mm.
Kasi nagbibigay sa atin. Ay siya. Lugar na, mabibigyan tayo. Pagkalakit na ayos mo kaya.
Mm.
Ay, hindi ka na bigyan.
Ganyan tayo, sa isang araw babalik ako para may pangkonsumo kayo, no?
Oo. Oo.
Mm. Madalhan kayo dyan ng bigas, sabihin ko kay ate, yung sponsor nyo. No? Dalhan kayo ng bigas.
Ay, Toy, Toy.
Ah.
Baka meron ka dyan kape.
Ha? Tay, maingay.
Pabili na ng sigarilyo.
May maingay.
Kanina pala hingi sa akin.
Ano, ano?
Kanina pala hingi pabili ng sigarilyo.
Sigarilyo.
Oo, wala ba ako maibigay? Baka meron ka dyan, bigyan mo kape.
Ah, ibig sabihin naninigarilyo pala si kuya.
Oo, sigarilyo.
Hmm.
Ay, wala naman ang busy dyan.
Wala man akong pera dito dala.
Kasi,
Oh. Ito, oh. Itong bibigay ko, pambili nyo ng pag pambili nyo ng pagkain nyo, ng ulam, ha? Yan.
ah, ah, ah,
Hmm. Pasensya na kayo dyan, ha?
ah, yeah. Sabi mo siya nagbibigay sa akin, yung nagbibigay sa iyo.
Hmm. Hmm.
Ay, maraming maraming salamat po.
Hmm.
Sa ibibigay niyo sa kanya. Talaga ako nagbibigay. Kung hindi magawa ninyo, ay wala. Wala buhay namin mag-ama. Kung bakit niyo kung paano kaya kami mabubuhay.
Oh. Oh, ito na lang bigay nyo sa kanya.
Wala.
Yan lang bigay nyo sa kanya. Um.
Sakay, sakay.
Motor. Nanghiram kaming motor. Hmm.
Tutuloy na kami. Ha? Salamat.
Maraming maraming salamat sa iyo, ha?
Uh-huh, salamat.
Sa na kay ano pangalan noon?
Tuloy na kami. Saan?
Yung nagbibigay sa akin, pangalan.
Ayaw ipasabi eh.
Ha?
Secret na lang. <laughs> Ay, pararating ko sa inyo yung inyong hinaing, ha? Mm-mm. Salamat.
Ito ba naman ang buhay namin? Magaba?
Mm-mm. Sige po. Kuya, tuloy na kami, ha? At yan mo, sasabihin ko sa sponsor, bilhan ka uli ng sabon para maligo uli ka na. Mm. Yan po si Kuya.
Eh, ano pa nga yun, may mga sabon pa nga sila.
Meron, ah, meron pa dyan. O, di, pwede ka pa pala makaligo. May sabon pala at shampoo eh. Maligo ka ngayon, mainit para malamig ka to. Tapos magpalit ka ng damit. Ha?
Hmm.
Para pagbalik ka, mabango ka na. Ha? Tapos pagbalik at mabango ka, magpapagupit tayo, sasama kita magpagupit. Ha? Pag mabango ka na. Mm-mm. Papagupit ka ha?
Ah.
Mm-mm.
Ah, sabihin ko niya.
Mm-mm. Yan. Mm.
Ah, kaya.
Maghapon mo na yan. Dapat wag ka nang mag-ano niyan.
Ha?
Wag, wag ka nang magsigarilyo. <laughs> Mm.
Talaga ako.
Maligo ka ha. Mm. Ligo ikaw. Ma- mamaya dito, dito maligo ka. Tapos magpalit ka ng damit. Ha? Magpalit ka ng damit, oh. Ang damit mo para ka ng ano, para ka ng tawag dito, yung sa truck. Yung mekaniko.
Oo.
Para ka ng mekaniko. <laughs>
Kaya doon.
Magpalit ka ng damit, ha?
Grasa.
Hmm. Ayan. Magrasa na eh. Tuloy na kami, ha? Maligo ka, ha? Para pagbalik ko, mabango. Hmm, maraming salamat po. Hmm. Tay, salamat tay.
Pagkalubagat tayo ng Panginoon Diyos, at tayo di bababa.
Hmm.
Ang lakas ng katawan. Hindi, kita ka, ka, ka,
Hmm, basta yung nagbibigay sa inyo.
ah,
Hmm. Oh, salamat tay, tuloy na kami.
ay, sige, salamat.
Ayan po, maraming maraming salamat po mga kababayan, no? Mga boss, maraming salamat po. Ayan. At si kuya po eh may depression po siya. Mga boss, maraming salamat sa inyo. Sana po matulungan nyo si tatay, no, kahit pang kaunti-kaunti lang, pang bigas-bigas, no, pang ulam-ulam. Maraming salamat po and God bless po. Shoutout po muna kay Ate Ler Matanaka, kay Ate Miss Formosa, Ate Berto Suman, Ate Bepre, shoutout po. At kay Maring Ani Haramilla, shoutout. At sino pa ba? Yun, kay Multo Ako, kay Miss Formosa, shoutout po sa inyong lahat, kay Bay J P, tsaka kay Paring Gab, shoutout po. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye bye.